Great morning, mga katindahan! Welcome kayo dito sa RTW ni Madam Claire! So for today's video nga, mga katindahan, ay may share ako sa inyo na pitong napaka-importanteng bagay na hindi pwedeng mawala diyan sa ating mga tindahan. Mapaano mang tindahan ito man ay sari-sari store, palengke, gulayan, isdaan, at ito ang ating tindahan ng mga damitan. Ayan. So ito, dala-dala ko dito, mga katindahan, yung pitong bagay na hindi pwedeng wala sa ating mga tindahan. So itong isa sa mga nakalista ko, mga katindahan, na importante sa ating tindahan na hindi pwedeng mawawala ay ito, oh. Stapler, mga katindahan. Alam niyo kung bakit hindi tayo pwedeng mawawala nito? Dahil syempre kapag ka may bibili sa ating tindahan ng halimbawa, lalo na yung mga paper bag, gift wrapper, ganyan, tapos kaya meron tayong kailangang stapler, ganyan, or bawa sa mga sari-sari store, kailangan nating mag-stapler ng mga paninda, like mga chichirya, ganyan, o diba, sa mga grocery, diba? So, kailangan natin ng stapler para makakapag-display tayo ng maayos diyan sa ating mga tindahan. At kapag ka nga ganito naman kagaya sa RTW business, yan, meron tayong samot-saring mga paninda, is kailangan, kailangan natin ito, lalong-lalo na kapag ka ngayon, bibili mga pangregalo, ganyan, tapos kailangan stapler, di ba? So, isa kasi yun sa pagiging convenient ng ating tindahan na bumili sila ng item, may stapler na natin ng ora mismo, di ba? Kaya kailangan palagi tayong merong stapler, wag natin itong ipapawala sa ating mga tindahan. At bukod pa nga dyan, sa stapler, mga katindahan, ito namang pangalawa sa aking listahan is itong, charan! Oh, marker, mga katindahan. So, kailangan palagi rin tayong mayroong marker dyan sa ating tindahan kasi unang-una, pwedeng-pwede natin itong pampresyo sa mga item na walang price, di ba? Pangalawa, mga katindahan, is syempre meron nga mga customer na nanghihiram ng pentel pen kasi meron silang kailangan lagyan ng pangalan. Halimbawa, kailangan nilang lagyan ng pangalan yung binili nilang portfolio o kaya naman yung binili nilang gift wrapper kasi lalagyan nila ng happy birthday kung para kanino, kanino nanggaling, from to, ganyan, di ba? So, napakahalaga rin ng marker. Hindi natin masasabi kung saan pa nga ba siya kailangan importanteng gamitin, pero kailangan palagi tayong nakahanda, di ba? Huwag tayong magpapawala ng marker. Pangatlo naman, mga katindahan, ay charaan! Ayan, ballpen. Ayan, kailangan, kailangan natin ng ballpen, mga katindahan. Kahit saan naman sigurong aspeto ng ating buhay, di ba? Kailangan talaga natin ng ballpen. Napakahalaga nito sa buhay natin, lalo na tayo bilang isang manininda, bilang isang naghahanap buhay, dahil sa maraming bagay ay magagamit natin ito, kagaya paglilista ng mga binili ng customer at pagsusulat ng mga bagay-bagay na halimbawa out of stock na yung ating paninda. So, kailangan, kailangan natin mai-jot down yan sa ating listahan para next, pagka tayo mamamalengke na, mamimili na ng paninda, alam natin kung ano yung mga wala. Mahirap naman na tatandaan lang natin dahil makakalimutan at makakalimutan talaga natin yan kung ano yung mga items na wala na. So, mas maganda na isinusulat natin.
Mahirap din naman yung sasabihin natin na sa cellphone na lang, itatype, ganyan, dahil pwede kasi yung mabura, pwedeng, di ba, madisgrasya na mawala yung ating lista. Unlike nga kung meron tayong available na ballpen palagi, ayan, so, di ba, mabilis natin maililista yung mga bagay-bagay na kailangan natin ilista. Ano ba yung mga kautangan natin sa buhay, <laughs> ganyan, di ba? Ano ba yung mga payables natin, ililista natin, isusulat natin. Siyempre, kung may ballpen, isama na rin natin dyan yung papel or anumang scratch pad na pwede nating pagsulatan, di ba? Alam niyo mga katindahan, dito nga sa amin is madalas nagtatali kami ng ballpen dahil palaging nawawala, ganyan. Hindi man nawawala pero nami-misplace namin. Lalong-lalo na may GCash kami dito, transaction ng cash in, cash out. Ay, naku, napakahalaga ng ballpen, di ba? Dahil yan yung magsisilbing transact natin sa ating mga customer para tayo kikita. Pag walang ballpen, hindi natin maisulat yung transaction, paano na, <laughs> di ba? Yan, so napakahalaga niyan, ballpen, papel. At ang pang-apat naman mga katindahan sa ating listahan ay, oh, di ba? Ayan, gunting mga katindahan, grabe. Kailangan natin ng gunting, di ba? Napakahalaga ng gunting sa ating tindahan talaga. Bakit? Dahil halimbawa, kagaya dito sa amin, may bibili ng garter o per yard. Paano natin ibebenta kung wala tayong gunting, di ba? Kailangan yung mga nakasachet na kailangan gupitin natin para hindi siya masisira, hindi matatapon yung laman, kagaya mga sabon, di ba? Sa mga sari-sari store, ganyan. And napakahalaga ng gunting, mga katindahan. Magbubukas tayo ng parcel, magbubukas tayo ng mga box, di ba? Mag-unbox tayo, di ba? Paano natin matatanggal yung mga malalaking tali kung wala tayong gunting, ang lalaki ng kahon, paano natin yan bubuksan, di ba? So, kailangan meron tayong gunting. Oo, pwede natin sabihin na cutter, pwede, pero di ba, yung gunting kasi is pangkalahatan na, di ba? At mas maraming pangangailangan ang gunting, di ba? Halimbawa, may bibili ng plastic cover, ganyan, eh nakarolyo pa nga, hindi pa nga siya nagupit, hindi pa siya natingi-tingi, ganyan, di ba? So, syempre maghahagilap tayo kung nasaan na ang gunting, di ba? Eh, mahalaga naka-prepare yung ating gunting para kung saan man natin kailanganin, di ba, is magagamit natin. Kaya halimbawa, meron tayong kailangan talian, kailangan gawin, ganyan. Eh, syempre, kailangan natin ng gunting. Kaya naku, huwag tayo magpapawala ng gunting. <laughs> At ang panlima naman mga katindahan, dito sa ating listahan, ay ayan, nakikita ninyo na kaninang-kanina pa. Ito, oh, basket. Mga katindahan, alam nyo, dito sa tindahan natin is napakahalaga ng basket, di ba? Bakit? Dahil lalong-lalo na halimbawa, yung mga customer, maliliit lang na item ang kanilang bibilhin. Ay naku, di bibigyan natin sila ng basket o offeran natin sila ng basket dahil sa halip na halimbawa, bulak lang yung bibilhin nila, bulak, cutex, ganyan. Abay, nadadagdagan ng sabon, ng shampoo, ng suyod, ganyan. Basta kung ano-ano, nadadagdagan. At talagang hindi yung bibilhin nila dapat na bulak lang, ganyan. Halimbawa, talagang nadadagdagan kapag ka nag-o-offer tayo ng basket. Hindi nga ba't sa mga mall ay isa yan sa mga selling strategy nila, yung pag-offer ng basket sa mga customer dahil yun nga, sa halip na konti lang mabibili nila, ay talagang napaparami dahil syempre add to cart, add to basket lang sila ng add to basket, o diba? Kaya talagang napakahalaga rin ng basket sa buhay nating mga manininda. Although syempre doon nga sa mga sari-sari store, lalo na yung mga maliliit lang naman na or malalaki din pero naka-close, yung hindi nakakapasok yung mga customer, di ba? Syempre sa ganun is hindi na tayo mag-offer ng basket. Pero dun sa mga tindahan na alam mong open store, kagaya nitong sa atin, open lang siya, Kahit sino pwedeng pumasok, ganyan, ayan. So, kailangan meron tayong nakahanda na basket para nga mas madagdagan yung ating benta, di ba? Yan. So napakahalaga ng basket sa buhay nating mga manininda, lalong-lalo na kung ganito yung ating tindahan, may mga maliliit tayong items, di ba? Hindi lang siya basta mga damit, tsinelas, ganyan. So assorted, yan. Mayroon tayong maliit, meron tayong malaki. At ang pang-anim naman nga mga katindahan dito sa ating listahan ay ito. Ayan. Oh. Mga coins, mga katindahan, ayan, medyo kumonti na nga ito eh, pero kailangan palagi tayong may nakahanda na coins sa ating tindahan. Dahil syempre, halimbawa may bibili mga customer tapos wala tayong panukli, eh di syempre, sayang naman, di ba? Benta na, nawala pa, di ba? Kahit hindi coins, basta halimbawa, kailangan prepare tayo sa panukli. Halimbawa, yung mga hundreds, 50s, 20s, ganyan, di ba? Kailangan prepare talaga tayo. Dahil merong mga customer na ano, na talagang buo yung pera. Halimbawa, bagong sahod pa lang, ganyan. Tapos yung iba, alam mo yun na bibili lang para lang mabaryahan yung pera, di ba? Hindi naman na yan lingid sa ating kaalaman dahil minsan tayo ganun din yung ginagawa natin, di ba? Kagaya namin dito, halimbawa wala kaming panukli. So ang gagawin namin para mabaryahan yung 1,000, bibili kami halimbawa sa bakery, ganyan, or kung saan may malapit na tindahan, papabili ako ng mantika para lang mabaryahan yung 1,000, di ba? Dahil nga hindi rin naman maiiwasan na paminsan-minsan nauubusan talaga tayo ng barya kahit nakahanda na yung ating mga panukli, ganyan, lalong-lalo na dito sa amin dahil nag-GCash kami yan. So kakapabarya lang, so natatangay yung pinabarya dahil nga sa GCash, ang bilis eh, ganyan. Pero syempre kapag ka may available na tayo na bills, ganyan, ipabarya natin ng ipabarya kasi mas marami yung barya natin, mas malaki yung chance na makakabenta tayo kaysa naman na puro bills na nga yung pera natin tapos hindi pa natin pinapabaryahan dyan sa ating mga kahanggan. Sayang naman kung may bibili na tapos hindi pa natin sila masusuklian, di ba? Di sayang. So napaka-importante niyan na meron tayong panukli, nakahandang panukli. And last but not the least, mga katindahan, ito pinanghuli ko talaga ito, mga katindahan, sa aking listahan dahil ito yung talagang, naku, number one na hindi, lalong-lalo na dito sa amin, ito talaga yung hindi pwedeng mawala. Napaka-importante nito, mga katindahan. Tcharam! Ayan, mga katindahan, calculator. Napakahalaga nito, mga katindahan, sa buhay nating manininda. Kahit saan pang lupalop, anong klaseng negosyo yung meron tayo na pinapatakbo, kailangan may calcu tayo. Although meron nga naman tayong mga cellphone na may naka-install din na calculator, ganyan, di ba? Pero iba pa rin talaga yung gamit ng pag meron tayong calcu dahil kapag may calcu tayo, mas hindi tayo mamamali, di ba? At saka mas mabilis yung transaction. Pag pindot mo, ayan na, pipindutin mo na, plus, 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 ganyan. Unlike sa cellphone, nagmamadali ka, i-unlock mo pa, hanapin mo pa, nasan yung calcu, nagmamadali yung customer, eh di syempre, di ba? Dapat lagi natin i-consider na time is precious, time is gold sa ating mga customer, lalong-lalo na yung mga nagmamadali. Dahil hindi naman pare-pareho ang mga customer, di ba? Hindi lahat na pwede mong pag-antayin. Kaya napakahalaga, mga katindahan, sa buhay natin manininda ang calculator. Huwag tayong magpapawala nito dahil, di ba, napaka-importante nito.
Mas mabilis tayo makakabenta kapag tayo may calcu, di ba? At saka, alam nyo, yung isa sa kung bakit napakahalaga lalo na sa aking experience ang calcu dahil halimbawa, although alam naman natin siyang computing sa utak, alam naman natin na ganun yung nakuha, ito yung sukli, pero maganda pa rin na may calcu tayo. Halimbawa, 250 yung nakuha, 250. Minsan, alam nyo minsan, kinakalkyo ko pa rin yan kahit 500 yung pera nila. So, ang sukli alam naman natin na 250, di ba? Bakit ko siya kinakalkyo? Kasi minsan, akala natin ang pera nila ay 1,000, yun naman pala 500 lang, di ba? So, halimbawa, hindi ako gumamit ng calcu. Ayan, so 500 yung pera. Dahil sa nasa pagkatao ko na bagay makakalimutin, mga katindahan yan. Meron ako, madalas talaga ako nakakalimot. Kaya minsan ang naisusukli ko sa customer sa halip na 250 lang, ang naisusukli ko 750 dahil nga ang nasa isip ko ay 1,000 yung binigay, yun naman pala 500 lang. Buti na nga lang yung ibang mga customer ay loyal. Alam mo yun na talagang, oh, 500 lang yung ibinayad ko, ganyan, so, sobra yung sukli mo. Di sasabihin ko naman, hala, maraming salamat dahil honest ka, ganyan, dahil ibinalik mo. Yung iba kasi, syempre, di ba, ano naman natin na yung iba hindi na nagbabalik ng ganun. Pag, oh, bahala ka dyan, ganyan. Tapos, alam ko sa sarili ko na meron akong napapasobrahan na ganun ng sukli dahil parang marirealize, minsan nakaalis na, hala, sobra yung sinukli ko, dapat ganito lang. Tapos minsan parang may nasuklian pa ako na parang ang pera lang ay 100, pero ang naisukli ko parang halagang 1,000 yung inabot niya sa akin. Kasi, pero hindi ko na nahabol yun. Tapos parang nalito-lito na ako nun. So ako, dahil pagkakamali ko naman, hindi na rin ako naghabol. Ganyan. Tapos ilang beses na nga yun sa akin nangyari mga katindahan na sumasobra yung sukli ko, pero binabalik ng mga customer na, oh, ito lang yung pera ko. Diba? Ang akala ko, ang susuklian ko, halagang 500 yung pera, yung pala 100 lang naman yung binigay, ganyan. So ang daming ganong scenario na nagkakamali ako sa pagpapresyo. Kaya madalas kahit alam ko na yung amount na kukunin ko doon sa pera is talagang ginagamitan ko pa rin ng calculator para ano, para alam ko na kung magkano yung isusukli ko. So doon nakikita ko na 500 lang yung binigay niya, 100 lang yung binigay niya kasi ito yung susuklian ko. At shout out nga pala kay Amigong Jordan, ayan, ng kanyang YouTube channel. At sabi niya ay, hello madam, I'm a supporter almost a year na and super na eengganyo talaga ako ng dry goods business RTW. By the way, I have printing business and school supplies na pala. Oh, shout out sa iyo, Amigong Jordan. Ayan. So, same dito sa amin. Meron din kaming printing services at saka school supplies. Ayan. Salamat dahil naeengganyo ka na magkaroon din ng ganitong RTW business. So, patuloy lang natin subaybayan itong ating channel para meron, di ba, lalong-lalo na sa mga nagsisimula pa lang at gusto nga magsimula kagaya mo, Sir Amigong Jordan, di ba, na alam natin kung paano tayo mag-step by step, baby steps sa ganitong RTW dahil hindi naman lahat nga ay nagsisimula agad ng boom, ng sobrang laking-laki, di ba? At least meron tayong guide, paano tayo magsimula, di ba? Paano nga ba? Di syempre, doon sa maliliit na yung dagdag tayo ng dagdag ng pakonti-konti, di ba, is kahit papaano is nag-i-improve, di ba? Doon kasi sa pagdagdag natin ng pakonti-konti is makikita natin kung pwede kaya, pwede ba to, possible ba, ganyan. So parang doon pa lang para na tayong Tinetest yung market kung feasible ba na idagdag natin itong market na to, meron ba tayong makukuhang customer dito, 'di ba? So maging matalino lang tayo doon sa mga paunti-unti nating idadagdag na item na alam natin na pag dinagdag natin kahit papaano alam natin na merong customer na maghahanap nito.
So eto na nga mga katindahan, yung lahat-lahat nung ating nasa listahan na kailangan ay hindi mawawala sa ating tindahan kapag tayo nga ay nagtitinda. Ayan, nandyan ang stapler, marker, ballpen, di ba? Gunting, oh, basket, calcu, tapos yung ating mga panukli. Ayan, di ba? So, yan yung 7 mga katindahan na napaka-importante na hindi tayo dapat mawalan sa ating tindahan kapag ka tayo ay naghahanap buhay kagaya nitong sa atin. Diba?
Hanggang dito na nga lang muna mga katindahan itong ating video. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood and happy selling!